Ang operasyon miresulta sa pagsikop sa upat ka mga high-value individual. Gihimo ang operasyon sa Barangay Anislagan, Nabunturan, Davao de Oro, alas diyes treinta y singko kagabi, Oktubre twenty-three, dos mil twenty-four. Giila sa P D E A ang mga nadakpan nga sila Ruel Rojo Ayala, treinta y nuwebe anyos, Jelen Ayala nga asawa ni Ruel, cohort ug drug den maintainer. Apil sa giaresto ang drug den visitors nga giila sa P D E A nga sila Imelda Pabilona ug Alberto Pabilona. Gibana-bana ang one hundred forty-two thousand eight hundred pesos nga kantidad sa gituhang shabu ang napalit og nasignit atol sa operasyon. Sa Davao City, balor eight hundred thirty-six thousand four hundred pesos sa gituhang shabu ang napalit og nasignit sa mga operatiba sa Baliok Police Station seventeen nga nagpahigayon og buy-bust operation kagabi, Oktubre twenty-three, dos mil twenty-four sa Sitio Colosa, Lizada, Toril, Davao City. Usa ka alias Brad nga top four sa listahan sa illegal nga droga sa Davao City ang nadakpan nga nagbaligya og gituhang shabu. Mobalor tanan sa eight hundred thirty-six thousand four hundred pesos sa gituhang shabu ang napalit og nasignit sa mga otoridad. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines. Stay safe.